Dati ako eh nag uh, me-maintenance, ngayon hindi na.
Kaya nga ako eh, pasalamat na ako dito sa gamot na ito at ang gumaling. Ngayon, masyado tiwala ko dito. Dahil dito, nakagagalaw na ako dati. Namamanhid dito, hindi ako makalakad. Ngayon, wala na masakit dito, wala na masakit dito. Pati ulo ko magaan. Kaya sabi ko, napakalaking bagay. Magaling talaga itong Salveo Barley.
Ako po pala si Purita Soriano, sixty-one years old, tindera sa palengke. Ang nangyari po sa buhay ko nung panahon po ng aking nagtitinda, sinumpong ako ng sakit na high blood. Di ko alam high blood na pala yun. Umurong na yung aking dila eh. Ang ginawa ng mga anak ko, sinugod na ako agad sa ano, sa ospital. Ngayon, tinanggihan ako ng mga ospital. Dinala ako ng ospital sa Maynila. Ngayon, sa Maynila naman, nung nandoon na ako, talagang nahihiya ako sa anak ko kasi sabi ko, mahirap lang tayo, wala tayong pera. Yung pananalita ko, parang ano, yung bulol yung dila ko, nakangiwi na ako. Sa, yung salita ko sa kanya, parang niya ako naiintindihan na ako ba'y gagaling pa o ano pa. Kasi nangihina na pakiramdam ko. Sabi nung anak ko naman, "Nanay, huwag mo intindihan yung pera, marami tayong pera," sabi niya. "Gagaling ka, gagaling ka," sabi niya gano'n. Siyempre, yung anak ko ayaw akong ma-depress. Nung kwan, hindi pa ako ganong magaling, inuwi na ako sa bahay. Nung nasa ospital kami, ang pinainom sa akin, kala ko nga hindi totoo yung reseta na yun, two hundred tsaka nine hundred pieces. Ganyan mga reseta sa akin gamot. Pinainom sa akin ng doktor yung mga gamot na yun. Meron din, kaya lang hindi mabilis ang pagamutan. Hindi mabilis na gamutan, matagal. Yung anak ko, merong pinainom sa akin na ano, Salveo Barley. Pag ako umiinom nito, ang ginagawa ko bago ako matulog, umiinom ako nito. Tapos sa madaling araw, umiinom pa rin ako. Tatlong beses. Yung alang bakas kinain. Dati ako eh nag uh, me-maintenance, ngayon hindi na.
Kaya nga ako eh, pasalamat na ako dito sa gamot na ito at ang gumaling. Ngayon, masyado tiwala ko dito. Dahil dito, nakagagalaw na ako dati. Namamanhid dito, hindi ako makalakad. Ngayon, wala na masakit dito, wala na masakit dito. Pati ulo ko magaan. Kaya sabi ko, napakalaking bagay. Magaling talaga itong Salveo Barley. Kaya ito eh, siguro habang buhay ko nang iinumin.
Kaya ngayon, masayang masaya ako. Yung saya ko naman, naiiyak naman ako. Dahil sa ngayon, lahat ng gusto ko nagagawa na. Dati, hindi ako nakakalakad ng mabilis. Ngayon, kahit mag-jogging ako, kayang-kaya ko na. Ala na akong masasabi sa kanya, the best. The best talaga itong gamot na ito. Hindi sa ano pa man paraan, talagang ito lang ang nagpabago sa buhay ko na gumaan ang pakiramdam ko.
Ang galing-galing. Pakiramdam ko bumata <laughs> pa ako eh, tsaka gumanda yung balat ko. <laughs> Kaya pag nagmahal ka ng isang bagay, katulad ng Salveo, mamahalin ka rin. Susuklian ka ng pagmamahal. Ako nga pala si Purita Soriano at ito ang aking kwentong Salveo.